Yun, nagluto tayo ng tocino mga ka-adventure. Ito yung uulamin natin. So huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko. Uh, <coughs> so yun mga ka-adventure, nagluto ako ng tocino. Uh, ito yung uulamin ko mamaya. Kung nagustuhan niyo yung video, kung nagustuhan niyo itong video na to, paki-like, paki-share, at saka mag-subscribe na din kayo na sa YouTube channel ko, uh, Bernardo yung dot dot. Pakipindot na lang din yung notification bell para updated ho tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video na katulad dito. So yun, let's go. Simpleng ulam lang to mga ka-adventure. Mamaya patayin na natin to. So luto na to mga ka-adventure, uh, patayin na natin to, haluin. So yun. So hanggang dito na yung video natin. Sana nagustuhan nyo to. Paki-like, paki-share. Uh, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, Bernardo yung dot dot. Pakipindot lang din yung notification bell para updated tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video na katulad nito. So yun, hanggang dito na lang po yung video natin mga ka-adventure. Luto na po yung tocino natin. So yun.